Si Maika, kumusta naman?
Okay naman, sir.
Ah, okay ra? Unsa na kay nga grade?
7.
7. Ito po yung ano nila, oh. Unsa man na nagtapok ra na imong mga gamit sa kilid. Sila po ang mga batang napuntahan natin dito sa nakaraan. Sa unang pagpunta namin, nalaman namin na walang tatay, walang nanay na nag-aaruga sa kanila. Sila lang po dito nakatira sa maliit na kubo. Mayroon naman silang tiyahin sa malapitan lang at mga kapitbahay. Samahan nyo kami, dalawin natin sila ulit. Yan guys, bumalik kami dito ngayon. Binalikan natin si Maika. So balita namin nandito din yung tatay niya. Ito po yung bahay nila. Kaya kung napanood niyo sa unang vlog natin, ito po yung bahay nila. Oh, may mga bata din ito. Nagtarong sa iyang balay. Si Maika, kumusta naman?
Okay naman, sir.
Ah, okay ra? Unsa na kay nga grade?
7.
7. Ito po yung ano nila, oh, yung mga gamit nila, ano lang unsa man na nagtapok ra na imong mga gamit sa kilid. Tapok-tapok lang.
Tagas kinit.
Oo. Naamoy suga. Isa man na solar
Dili, kuan ra, sir.
Kanang niko
Ispat.
Charge charge na, sir.
Charge ra. Oo. Ang kanang mga sanina niyo magamit diha ra sa kilid ibutang. Ha?
Sir, kay ilonan pa man na, sir.
Ha?
Ilonan nun.
Oo.
Tarungonan.
Tarungonon pa. Oo, so antayin natin yung kapatid niya, yung dalawang kapatid. Oo. Anara ay kani. Mao ni siya. Oo. Oo. Kasi ito yung pangalan nimo, Inday? Si Ha?
Lisa. Lisa.
Luisa katong usa. Ha?
Ato rin
Ken? Oo. So ang duha nimo kay igsuon wala nag-eskwela.
Ang eskwela man niya ni absent kay nagilantan.
Gilantan kanang usa, gilantan. Oo. So naa man imuhang ang niuli dire imong igsuon usa, imong kuya. Asa man imong kuya karon?
Nas kabaw.
Dari ako sekitar.
Ni to sa baskitan. Na ang imong papa ning uli pod. Oo na ang papa, ang tatay nila guys umuwi. So pila na kasi mana imong papa dire pod? Dugay na.
Duha.
Ha?
Duha.
Magduha na kasi mana.
Sa si Manay, wa si Manay.
Ay, isa pa. Oh, wala pa din.
O na ayan ta papa dire.
Ali sa kadiyot bay, pwede ka na mo makasulti. Yan po guys, sa unang pagpunta natin dito, hindi natin nakausap ang tatay. Kasi yung sabi ni Maika, minsan lang, bihira lang daw umuwi ang tatay nila dito. Yan po sa mga hindi pa nakapanood sa una nating video, wala na po silang nanay, may iba ng pamilya. So ngayon po makausap din natin ang tatay nila. Kasi pangalan ni mo bay?
Brando.
Brando. O, dugay na ka na uli din eh.
Kato ba kuan ko pag sa Domingo ba kapis mana.
Oo. So sa una na mo nga video, nakakita ka sa una na mong video.
Oh, dito ka syudad.
Oo. So ang tinuod na siya nga ang ilahang mama na po'y laing pamilya.
Oh, na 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 na.
Dugay na mo nagbulag.
Wa ko anay ma walo na ka tuig.
Walo.
Oh.
Oo. So ang imuhang trabaho dito sa kuan sa
Kuan ray kanang usay wa usay naa tag tulo adlaw duha.
oo. So ang pagpadala nimo libre nila
Tag may tag 500, usay 300.
gagmay ra kayo.
Oh.
So ang kaning nahitabo ani sa imong mga anak diri nga naa dinhi. Ang nakita sa video, di ba nakita sa video nga gitabangan ni sa mga silingan o sa mga nila diri paghimo, no?
Oh, kaning atop.
Oo. Oo. So ang sa unang interview namin kay Maika, talagsa ra mo mauli dinhi.
Oh. Katar karon ko na.
Mga pila na po ka kuan wala ka uli dinhi.
Ano na kabuan eh. Aw lima o na mi.
O, sa to pa talagsa ra ka makauli dinhi.
Oh, pagsara.
Oo. So karon nga nauli ka diri, mga semana na.
Wapa. Karong Domingo semana na.
Oo, sa unsa sa naa ka diri, unsa man sad imong gibuhat-buhat pod?
Ato na sa eskwelahan mga bata, magluto.
Oo. So walay kita, walay income.
Wa income.
So giyon matanong ko ya, kinana nga walay income, unsa ang panginahanglanon sa mga bata, mga pagkaon?
Mao gani maglisod sad.
Ha?
Mangitag diskarte.
Unsa po'y pananglitan nga diskarte pod?
Kunay suko nay pakwada pahakot.
Oo. So mobalik po ka dito sa syudad.
O narito pangwarta ko dito gat.
Unsa pod imong trabaho po dito?
Ano na ni pintor.
Pintor?
Oh.
So sa panahon karon daghan kay kalabanan no sa mga pintor, dili man kay mawad ang trabaho kay daghan man kay ang trabaho, no?
Kanang mong trabaho kan man partial partial ba kanang subcon mo gud.
Sabkon. Oo.
Usay subcon na isay na sweldo sa iwa ana ba.
Oo. So mobalik po ka dito, karon sa ka mobalik po? Mobalik ka dito o kanhi lang sa kadre.
Alsa ko dire.
Oo.
Mo kansa ko mo ati man sa akong anak sa dire.
Oo. So ang pagtulog niyo diri, unsay paagi ninyo nga daghan-daghan mo?
Di silang duha ato sa akong magkuha niya kami tulo malaki ari dire. Da.
Oo. So lisod yun, no?
Isod eh.
So kaya nga nabalik kami ngayon para makitag usab sa ato ang gustong may sponsor. So sa pagkakaroon nga Inani ang sitwasyon ninyo nga nauli ka diri nya lisod-lisod pod ang pangita. Kay lagi no anhi dinhi kung wala jud kay permanent trabaho, lisod jud kayo.
Lisod eh.
Lisod kayo kay naa kay mga anak.
Kay dito sa syudad na magdiskarte kon hakot bas, hakot tubig.
So ang mga anak mo gagmay pa nag-eskwela.
Oh, gagmay ba na.
Oo.
Ang duha gilantang ang duha.
Oo.
Wa kay eskwela.
Gilantan ang duha. No, ikaw amay ka kanang kumusta sa pagkakaron ang pag-eskwela?
Okay raman, sir.
Ha? Kumusta ang kanang mga nanay nga pang mga pangbalon-balon?
Tas naa pa pod usahay.
Ha? Ang iyong konsumo karon kumusta?
Okay ra, utan-utan ra. Panitas kaning kuan.
Oo. Naay ni saad namo nga mo sponsor og balay. Bisan dili lang kuno kay dako, basta mahimuan mo tarong-tarong balay. Mo na siya good news. So malipay ka may ka kung mahimuag balay.
Sir.
Ha? Mahimuan kag balay. Kanang yuta diri kinsa man asa man dapit himuon kung himuan mo balay.
Dili man gud niya mo ang yuta, sir.
Ay.
Kumon no kono kumon ka.
Common.
Oo.
Kumon.
Common ni sa mga monari, sir.
Oo.
Sa among mga kapuhan ba?
Oo. Pero kani siya buhatan ni sila gamay nga balay, asam po dapit?
Oh, dili lang gihapon, pero dili lang kanang kuan lang, sir, kanang i-concrete, sir ba.
Inani gyapon bali ibot-ibot ra.
Light materials lang, gamay lang.
Oh, okay lang, importante na lang sila ikapuyan nga tarong, sir.
Oo, mao bitaw, no. Sige ha, kanang sa pagkakaron, ang kuan na namo, di lang mi mo saad kung unsang adlaw kay ang amo aron daghan kay may giasikaso pa ron. So nahibaw na to ron ang yuta dinhi o okay ra kay sa komune, common basta dili lang i solid, light materials lang.
O dili lang kompleto ba.
Oo.
Inani lang ba ligi kahoy ligi.
Oo. So inana kuya, unsa may ikasulti nimo kung ano, kanang unsa may ikasulti po nimo kung mahimuan namo ni slag balay gyud?
May pasalamat.
Oo. Sige ha, mao na among tuyo karon. Sa pagkaron naa day gihatag ang Polomolok Jinsan. Polomolok Jinsan, maraming salamat para ipalit niyo og bugas, ha? May ka ha? May ka ko lang ihatag ha. Mayroong 3,000 ipalit niyo nagbugas ha.
Ah, thank you, sir.
Salamat. Salamat. Salamat, boss.
Oo, may lang na palit-palit niyo bugas. Gikan sa Polomolok Jinsan at saka naasad may mga kuan, naasad may daghan-daghan nga tinapay galing ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Tagay lang po niyo mga bata din ha.
Oh.
Kamo na, may ka ha. Mga bata niyo silingan tagay lang po kay daghan-daghan man eh, ha.
Salamat, sir.
Oo. Sa galing ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Sige po, sa dili pa mi mo lakaw kanang last on sa imong ikasulti, Maika.
Daghan kay salamat sa nagtabang sa amoa. Nya ngayo kog salamat gyud.
Salamat gyapon ko sa nag-sponsor sa amin sa vlogger si Rene OC. Daghang salamat, Mara.